RMN Tutok Bagyo.
Sa Ilocos Norte, sa Badoc, naghahanda na rin po sa pagpasok ni Bagyong Uwan. Detalye ng balitang yan mula kay Idol Lourence Martinez ng iFM Laoag.
RMN Live Report.
Sa pagdating ni Bagyong Uwan sa ating bansa ay nauna nang nagsagawa ng pre-disaster risk meeting ang bayan ng Badoc, Ilocos Norte sa pangunguna ni Mayor Virgilio Calajate. Tiniyak ng alkalde na magiging ligtas ang mga nasa coastal areas at ang mga tao na malapit sa bundok at sila ay ililikas sa mga evacuation centers ng nasabing bayan. Sabi niya na ililikas din nila ang mga katutubong Badjao at ilalagay sila sa barangay hall sa Barangay Mabusag Sur. Sa opisina naman ng Municipal Social Welfare and Development ay nakahanda na rin ang mga ipapamahaging mga family food packs para sa mga apektado ng Bagyong Uwan. Sa opisina naman ng MDRRMO ay nagpaalala na rin sila sa mga residente na maging alerto at maghanda na para sa darating na bagyo. Samantala ay hiling naman ng alkalde ng Badoc, Ilocos Norte ang kooperasyon ng lahat. Kasama mo mula dito sa iFM Laoag, Idol Lourence Martinez, Tatak, RMN.